Good morning! Kumusta ka sa umagang ito? Mabuting mabuti naman. Very good. Guys, nagluto pala ako. Itlog sa kamatis. Yung almusal namin, malimit ang almusal namin. Pag maraming kamatis, ayan, asahan nyo. May itlog kaming ulam sa kamatis. Saka may partner po na ano yan, linagang talbos ng ampalaya. Ayan guys, so ayan. Sarap yan. Papa ko, ano, steam mo lang siya. Tapos, may kasama rin, ano yan, tinapa. Yun, tinapang maliliit. Almusal po namin yan.
Ito na po yung ating ginrap. First graft ko po ito. Sana maging success yung ating first crop. Ano? Tatlong kulay po siya. Tricolor. Puro puti. Saka may isang ano doon, yung marble. Saka lipstick itong dalawa. Puti, marble, saka puti. Tapos ito yung lipstick. Sa isang puno lang po. Sana makasurvive. May mabuhay dyan sa apat. Susuputan ko na po ito. Lagyan na ng supot.
Hindi umalis si Bella. Nandyan lang pinapaliguan ni Papa. <laughs> Hindi siya umalis, hindi umalis. Naligo lang sila. Andyan yung sasakyan, oh. Dito tayo sa kusina. As usual, guys, hindi namin natatapos yung labada namin kasi dalawang salang, ganun lang. Sobrang init kasi, guys. Ayaw ni Papa ng nagsasalang ako ng madami. Yun, kanya-kanya kami ng baso. Ito yung sa akin, yun yung kay Papa. Naglagay na ako ng yelo, tapos yung kalahati, dito ko naman ilalagay. Basag ko, oh. Sayang naman. Ayan, oh. Ayan. Nakakatakot nang gamitin. Kasi baka mamaya maghugas kami. Dito din kami masugat. Nabitiwan ko. Sinyay ko kasi nilagyan ko ng sabon yung ilalim niya. Ha? Kaya nga. Kakaano, nabasag. Niluto ko yung buto ng kasoy. Cashew nut. Matagal na ito dito, guys. Kaya lang walang time na nalutuin. Nagluto naman ako nung minsan. Hinalo ko sa mani. Saka sa cornic. Sarap din siya. Pero talaga masarap siya. <laughs> Hindi lang din. Sarap talaga. Malinamnam. Sabi nila, yung ganito daw kapag nilalaga o kaya piniprito, na mamatay ang manok. Wala naman, buti na lang walang manok dito. Saka wala kami mga kapitbahay dito na merong manok. Ang init, ano? Opo, sobrang init. Ayun, naliligo na si Bella. Tapos si Papa yata, ewan ko kasi magmamap na rin ako dito sa sa sala, saka sa kusina.
Habang nandito ako. Hindi ko na ito nilalagyan ng mani. Ay, ng mani. Hindi ko na siya nilalagyan ng bawang kasi sobrang malasa. Ang sarap. Patuyuin ko lang. Sayang din kasi, oh. Baka maunahan ako ng langgam. Yung gatas namin dito, meron naman siyang rubber. Nagtataka nga kami, bakit siya pinapasok ng langgam? Ayan, oh. Meron naman siyang rubber. Pero siguro bibili na lang kami ng ano, yung mahigpit talaga. Dito muna ako maglalagay ng gatas. And si Papsi na yung nagtuloy nung ano namin, nung <laughs> paglilinis namin dyan sa lanay. Pero nagmap na lang siya, nakawalis na ako, guys. Nawala sa isip namin yung oras. Nag-check ako, pasado alas 12 na. Mag-aalauna na. 12:32. Kaya pala ano, gutom na ako. Sarap na ulam namin, repeat performance, yung ulam namin kahapon. Ang dami kasi kalabasa at saka yung ano, yung crabs. Naghahang. Kakain kayo? <laughs> Yung kamatis kanina na natira. Kaninang umaga. Hindi na kami nagluto, guys, kasi ang dami nito. Ayan, oh. Nilagay namin sa rep kagabi kasi nga kahapon nung nagmerienda kami ng spaghetti, hindi na kami nakapaghapunan ni Papa. Kaya ito na lang yung ano, lunch namin. Dapat magluluto pa si Papsi ng ano, ng adobong baboy. Pero hindi na, bukas na lang. Para makatipid. <laughs> Let's kain, guys. Sakit ang ulo ko. Sobrang init kasi. Pakainit ng panahon. Patapos na yung washing machine. Tapos nagsalang pa ako sa washing machine. Mamaya mapagalitan ako niya. <laughs> Bakit ang tagal mong tawagin? Naka-sleep ka ba doon? Ha? Naka-sleep ka? Halika na dito. Dito ka na. Halika na dito. Dito ka na. <laughs> Naligo na ito mga ito eh. Kanina pa. Halika na, love. Halika na. Akyat ka na dito. Akyat na ikaw. Halika na. Eto, gusto mo pa itong sausage mo. Ito madaling magsawa kasi ito eh. Kagabi ayaw niya kumain.
Good morning.
Kunin ko yung ano. Morning. Kunin ko yung ano, gunting.
Gunting. Ibigyan kita ng gunting. <laughs>
Gugupitan natin yung ano.
Gunting daw ang gusto niya. Ito.
Gusto ko yung sa akin sana. Nasaan?
Nandun sa baba.
Nagpo-pruning.
Alisin natin yung mga ano, mga dahon niya. Nagwa-wild na itong mga halaman, pero hindi siya namumulaklak. Tanggalin natin yung mga talbos para ano, sabay-sabay silang mamulaklak. Tag-init, hindi naman tayo makapagtanim pa. Ito na ibang ano oh.
Oo nga.
Magiging batik na siya. Huwag mo muna siyang diligan. Huwag ka muna dilig ng dilig. Para mamulaklak na sila. Bigay ng bulaklak.
Ito guys yung madamot mamulaklak.
<laughs>
Minsan lang, dalawang beses na isang taon ito eh.
Sophia Indiana.
Sophia Indiana. Mayabong lang yung dahon.
Madahon. Pero yung iba, nahihirapan sila na pagandahin ito. Nahihirapan sila na payabungin. Pero ito eh, mayabong siya. Nahihirapan naman na mamulaklak. Pag namulaklak kasi nito, super ganda. Kaya kailangan pagtiyagaan din siya. Yan, para lang siyang kinakapon. Para ano, mamulaklak uli.
Kaya marami nakuha. <laughs>
Dami eh. Nagwa-wild na siya. Mas magandang tignan pag ano, puro bulaklak.
Kung gulay lang yan eh, marami ng gulay.
Asan yung dalawa? No, naubos na naman Sunday. Naubos na naman yung tubig namin. <laughs> Bilis talaga namin sa tubig. And mag-prepare tayo ng pagkain. Breakfast. Grabe ang init. Grabe, sobra. Ako na lang yung nag-mop dito sa ano, dito sa loob. Tapos yung lanay na lang, saka yung kitchen, yun ang hindi ko natapos. Si Papa, pinaalis niya ako kanina dyan. Siya na lang yung nagluto ng breakfast namin. Mag-edit na sana ako, kaya lang sobrang init. Kaya tinulungan ko muna siya doon. Sobrang init. Ang sakit sa dibdib. Sky naman eh, napakasilosa. Pupunta lang sa akin si Bella eh, naaway na niya oh. Tama na, tama na, tama na. Shh! Sky! Halika na, ikaw na lang. Halika na, halika na. Tamo, ayaw niyang palapitin si Bella. Tama na! Sky! Tama na, halika na, halika na dito, halika na.
<laughs> Selosa. <laughs> Ang haba ah. <laughs> Selosa. Ala na, sayang yung iPad ko. Ayaw na talaga niyang gumana. Namaalam na siya kahapon pa. Ay, wala na, sayang. So ito naman guys yung nabili ko. Ayan, actually stand talaga yan ng iPad. Pero pwede naman siya dito na gamitin. Ito talaga ang hinahanap ko dahil pag nakahiga yan, hindi ko nakikita yung letters, nahihirapan ako. So balak ko pa sana na bumili ng isa para dito sa iPad, kaso wala na talaga, na maalam ng maaga sa atin. Takbuhan ng takbuhan! Hi, kagabi guys, yung labahan namin, kinalahati ni Papa, tapos yung kalahati, dito niya isinampa. <laughs> Kasi gabi na yun. Tapos yung kalahati, yung mga ano pala ito, yung mga nilabhan ngayon, yung mga gamit ng mga batuta. Ngayon, mga towel nila. Kahanap si Papa. Nasa kaya yung ano ko? Inuminan ko ng kape. Hindi. Dito ko lang naman nilagay kahapon. Why oh why, nawawala. Wala dito. Puti yung hinanda ko. Bakit? Ah, marami kasi kami nahiwang sibuyas. Ang sarap nito. Grabe. <laughs> Sarap ng breakfast namin ni Papa. Success, guys. <laughs> Nakapamalengke na naman ako. Dito lang sa ano, Save More. Ano naman kanina pa, dapat chine-check ko yun bago tayo alis, ano? Kaya pagbaba pa lang namin, oh, grabe, uhaw na uhaw si Sky. Water cup. Ngayon lang ako nagsumubok nitong coffee ko na ito, yung double cups.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!